Stella's P O V. Makalipas ang labing limang minuto na deliver na agad ang in-order ko. Maayos kong nilatag ang pagkain sa malaking mesa ni Marcos. Sumabay ka ng kumain sa akin, Stella, just like the old times. Pakiusap ng binata sa akin. Ganitong ganito din ang madalas namin kinakain noon. Buttered fried chicken kapag lunch sa school. Siya palaging nagluluto at binabaon namin saka namin kinakain sa ilalim ng puno ng ipil-ipil. Ang saya namin noon. Kaya tuloy akala ng ibang hindi nakakakilala sa amin, magkasintahan kaming dalawa. Malalim ang naging pagkakaibigan namin, pero sa isang iglap natapos ang lahat. I'm sorry, Marcos, sambit ko. Pakiramdam ko nagigilty ako. Dapat kinausap ko muna siya bago nangyaring pag-alis ko sa bahay ampunan noon para sana nagkaroon kami ng maayos na paghihiwalay at di na siya nasaktan ng matagal dahil sa akin. Tumayo siya sa upuan at humakbang palapit sa akin. Naiintindihan ko. Tanggap ko nang mahal mo siya pero sana wag mo naman akong layuan. Mahalaga ka sa akin, Stella, at kung yun ay ikasasaya mo, hahayaan na kita. Pero pakiusap, Stella, wag mo akong iwasan dahil lalo akong nasasaktan sa tuwing ginagawa mo yon. Hayaan mong kusang mawala ang pagmamahal ko sa'yo at matira na lamang pagiging kaibigan. Wika niya. Alam ko labis ko siyang nasaktan. Sino ba naman ako para di tanggapin lahat ng sinasabi niya? Pinahid ko ang luhang namuo sa mga mata ko. Ouch! Singhal ko sa kanya nang pitikin niyang bigla ang noo ko. Para kang bata, sipunin ka pa din. Natatawang wika niya sa akin. Inis na hinampas ko si Marcos kaya lalo lamang siyang natawa. Gumaan ang pakiramdam ko dahil sa ginawa niya kahit masakit ang pagpitik niya sa noo ko. Palagi niya kasing ginagawa yun sa akin noon kapag natutuwa siya sa akin. Pasalamat nga siya at naka-pencil cut ako ngayon, kung hindi, nasipa ko na siya. Samahan mo na akong kumain, hindi ko mauubos to. Nakangiting sabi ni Marcos sa akin. Ay sus, hindi pala kayang ubusin tapos dalawang order pang binili mo? Inirapan ko siya at tumawa siya ulit. Kahit busog ako, tumikim na lamang ako sa chicken. Nakakatakam din kasi ang itsura niya at sarap na sarap pa siya ng kain. Ayaw ko man aminin sa binata pero namiss ko ang ginagawa namin ngayon. Habang nagkukwentuhan at kumakain ng masarap na fried chicken, pakiramdam ko na bunutan ako ng tinik dahil sa magaan niyang pagtanggap. Kung pwede ko nga lang ireto si Isay sa kanya, ginawa ko na. Maganda din kasi yun. Maganda rin ang kutis kaya pwede rin siyang magustuhan ni Marcos. Hindi ko akalain na maigaganda ka pa pala, pangit. Tinaasan ko siya ng kilay. Yun kasi ang tawagan namin noon. Okay na sana yung maganda eh, kaso may kadugtong na pangit. Ikaw nga, gumwapo lang dahil sa business suit na suot mo, pero pangit ka pa rin naman. Inis na irap ko sa binata.
Pagkatapos ay sabay kaming nagtawanan. Wala nang awkwardness naming dalawa. Masaya na ulit kami kagaya ng dati. Pero grabe siguro ang ginawang pag-edit nila sa katawan mo sa magazine, no? Siguro mga professional ang gumawa nun para magmukha ka talagang Diyosa. Dagdag pa ni Marcos. Kaagad ko siyang binato ng buto ng manok na kinain ko. Grabe ka naman, walang edit noon. Hindi mo lang matanggap na maganda na ako ngayon eh. Di ba dati kung makalait ka, sabi mo pa sa akin, hindi mo ako magugustuhan dahil maitim ako? Kung di ako gumamit ng pampaganda, hindi mo mapapansin na maganda din ako, no? Mahabang paliwanag ko sa kanya bago ko siya irapan ulit. Nakalimutan na namin na oras nga pala ng trabaho, tapos kumakain kami ng fried chicken sa loob ng office niya at nagtatawanan about sa nakaraan namin. By the way, pangit, doon ka ba uuwi sa asawa mo mamaya? Natigil ako sa pagkain at tiningnan siya, nakangiti pa rin siya sa akin. Oo, Marcos. Kukunin ko lang ibang gamit ko kila Tita Isabel kapag dumating na sila. Tapos kakausapin ko na rin sila, sagot ko. Tuluyan mo na bang iiwan ang beauty care? Marahan akong tumango. Nagdesisyon na akong sundin si Miguel dahil yun ang gusto niya at ayoko na rin magtalo pa kami tungkol dito. Ikaw bahala. Sigurado naman ako kung gusto mong bumalik ay bukas sila tita at tito na tanggapin ka. Ngumiti na lamang ako bilang sagot sa kanya. Kaya nga hindi ko basta-basta maiwan ang beauty care dahil sa kanila. Wala pang alas singko nang tawagan ako ni Miguel. Aantayin daw niya ako mamaya pag-uwian, kaya maaga kong tinapos ang lahat ng gagawin ko. Eksaktong uwian, handa na rin ako sa pag-uwi. Nagpaalam na rin ako kay Marcos. May tatapusin pa raw kasi siya. Sobrang sipag niya talaga at sunod-sunod pa ang naging meeting niya kanina. At nasa tabi lang kami ni Isay para makinig. Hindi ko akalain na sa maiksing panahon, natutunan niya ang ginagawa ni Tito Ricardo. Pansin ko din naman na humahanga sa kanya dito'y marami. Paano ba naman kasi? Gwapo naman talaga itong si Marcos, kaya nga nagtataka ako eh dahil hanggang ngayon wala pa rin siyang girlfriend. Sigurado ka bang mamaya ka na, Marcos? Tanong ko sa kanya. Oo, wag mo na akong alalahanin. Bumaba ka na lang at baka nandun na ang sundo mo. Wika niya habang nagsusulot sa blue book. Okay, see you tomorrow. Paalam ko sa kanya. Kumaway pa siya sa akin bago isinara ang pinto. Kaagad akong bumaba sa elevator. Palabas pa lamang ako ay kita ko na ang nagkukumpulan na empleyado papalabas. Hey, totoo na napakagwapo ng C E O ng Montenegro International Corporation na si Miguel Montenegro. Nadinig kong wika ng babae sa unahan ko. Oo nga at hindi ka maniwala si Mama Lu, este Stella ang pinupuntahan niya dito, sabi naman ng kausap niya. Wow, ang swerte naman pala ni Mama Lu. Bukod sa napakaganda, eh napakaganda din ng katawan.
Parang gusto ko na rin tuloy mag-diet. Kinikilig na dagdag pa ng isa. Di ko tuloy alam kung paano sila hahawiin dahil nasa gitna sila ng daan. Stella! Nag-angat ang tingin ko nang tawagin ako ni Miguel. Kanina nakasandal lang siya sa kotse niya, ngayon nasa akin na naman ang tingin ng lahat. Humakbang siya palapit sa akin at hinalikan niya ako sa labi. Napaawang naman ang labi ko. Ramdam ko ang pagsinghap ng mga tao sa paligid namin. Hindi talaga siya nahihiyang ipangalandakan na ako ang girlfriend niya. Hindi ko alam ang magiging epekto nito sa mga tao, pero ayoko nang isipin yon. As long as masaya kami ni Miguel, masaya na rin ako. Besides, asawa ko naman siya kaya okay lang naman siguro yon. Nakita mo ba ang tinginan ng mga empleyado kanina sa beauty care? Nakangiting tanong niya sa akin. Bakit? Ganun din ba ang tingin sa'yo ng mga babaeng nasa kumpanya ninyo? Natawa si Miguel nang makita ang reaksyon ko. Sigurado akong alam niya na naiinis ako. Hindi ko na kasalanan yon, Hon. Kaya masanay ka na lang, okay? Wow, ang hangin talaga, bulong ko. Pero sigurado akong narinig niya yon. Saan tayo pupunta? Napansin ko kasing hindi sa mansyon ang tuloy namin. Birthday kasi ni Raven, kaya pupunta tayo sa kanila, sagot niya sa akin. Hindi na ako muling nagtanong pa. Napansin ko na lamang ang pagtigil ni Miguel sa isang mamahaling subdivision. Hindi gaya ng ibang subdivision na dikit-dikit ang bahay. Dito magkakalayo ang mga bahay. Magaganda din ang mga yon. Sigurado ko kung hindi bilyonaryo ang mga nakatira doon, mga bilyonaryo dahil sa structure ng mga bahay. Pamilya ni Raven ang may-ari ng subdivision na to. Isa lang to sa pagmamayari nila. May sarili din siyang bahay dito na siya lang ang nakatira. Paliwanag niya sa akin. Alam ko naman na mayayaman ang pamilya nila Raven, kaya hindi na rin ako nagtataka sa mga sinabi niya sa akin. Malaki din naman ang bahay ni Miguel, pero wala yun sa subdivision at mas malawak ang garden. Dito na tayo, wika ni Miguel. Kaagad kong pinasadahan ang tingin ng bahay na tigilan namin. Puro glass ito at tatlong palapag. Napakaganda rin ang kulay itim at puti na pintura sa semento. Bukod doon, malawak din ang hardin nila at may parking space pa. Kakababa ko pa lang ng kotse nang bigla niya akong salubungin. Binibini, miss na miss na kita. Alam mo ba kung gaano ako nag-alala sa'yo? Parang bata na sabi ni Raven sa akin. Naramdaman ko na lang ang pagtanggal ni Miguel sa kamay ni Raven na nakayakap sa akin. Kapag niyakap mo siya ulit, uuwi na lamang kami. Seryosong wika ni Miguel. Natawa naman si Raven sa sinabi niya. Ikaw naman, hindi ka na mabiro. Namiss ko talaga si Stella.
Natuwa naman ako eh. Matagal din na isang taon pero wala pa rin nagbago. Lalo pa silang nagiging gwapo sa paningin ko. Pasok na kayo. Nasa loob na ng tropa. Nauna siyang naglakad sa amin. At nakahawak naman si Miguel sa bewang ko. Nakakahiya. Bakit hindi mo sinabi sa akin na birthday ni Raven? Wala tuloy tayong regalo. Tapos ito pa ang suot ko. Hindi man lang tayo nagpalit muna ng damit. Inis na sabi ko kay Miguel. Bakit kailangan mo pang magbihis? Saka hindi mo kailangan pa na magdala ng regalo. Dahil nasa kanya na ang lahat. Ako na lang ang regaluhan mo mamaya pag uwi natin. Kaagad ko siyang kinurot sa tagiliran dahil alam ko naman ang tumatakbo sa isip niya. Pagpasok namin sa loob, nakita ko agad ang magkakaibigan ni Miguel. Napayuko ako nang makita ko si Travis. Bigla ko tuloy naalala ang ginawa kong pagsisinungaling sa kanya. Stella, my love. Carlos? Kunot noo kong tanong. Mukhang lasing na siya. Alam mo bang one hundred copies ng magazine mo ang binili ko at dinikit ko sa kwarto ko? Nakangisi niyang sabi. Pasaway ka, Carlos. Galit na sigaw ni Miguel. Mabilis naman na lumapit ang iba pa nilang mga kaibigan at hinawakan si Miguel dahil may balak na tong sumugod kay Carlos. Easy lang, Miguel. Niloloko ka lang ni Carlos. Nakainom ka kasi. Tsaka birthday ko ngayon kaya huwag kayong mag-away. Pigil ni Raven sabay kindat sa akin. Isa ka pa. Singhal ulit ni Miguel kay Raven na dahil nakaligtas sa matalim niyang tingin ang ginawa ni Raven. Huwag kang mag-alala. Nakamove on ako kay Binibini dahil natagpuan ko na ang babaeng pakakasalan ko. Nakangiting wika niya. Mukhang totoong sinasabi niya dahil nakita ko ang ningning sa kanyang mga mata. Si Myla, si Clara o si Beth, nagtawanan silang lahat at pati ako'y nakitawa na rin. Mga pasaway kayo. Natigil lang ang pagtatawanan namin nang may makita ko magandang babaeng lumabas mula sa kitchen. May dala siyang tray na may nakalagay na juice, ngunit ang mas lalong ipinagtaka ko, diretso lang ang tingin niya at wari ko, binibilang niya ang kanyang mga hakbang. Nagkatinginan kami ni Miguel at mukhang parehas kami ng iniisip. Sir Raven, ito na po ang juice na inutos ninyo, wika niya. Bakit ikaw ang nagdala dito? Ang sabi ko lang ikaw ang magtimpla. Paano kung nadulas ka? Tapos madapa ka pa? Saway ni Raven. Lahat kami sa kanya nakatingin. Pati ang dalawang kasamang babae ni Travis, nakangisi din na nakatingin sa kanya. Naagaw ng atensyon ko ang maganda niyang mga mata, ngunit nakakalungkot. Dahil halata sa kilos niya na wala siyang makita. Mag-aalas diyes na ng gabi nang magpaalam kami sa kanila. Nakaramdam na rin kasi ako ng pagod at kailangan pa namin gumising bukas ng maaga. Nagkausap din kami ni Travis at humingi na rin ito ng paumanhin. Naiintindihan daw niya ako kung hindi ko nga sinabi ang totoo sa kanya. Nakakatuwa din si Raven dahil mukhang tinamaan talaga siya doon sa kasambahay niyang bulag. Iba kasi ang ningning ng mga mata ni Raven.
Pagkatapos niya kaming bigyan ng maiinom, ay umalis na ito dahil pinaakyat na siya ni Raven. Natakot ata na salutin ni Carlos. Masyado kasing clingy ang isang yun. Kaya nga naiinis si Miguel sa kanya at panay dikit sa akin. Mabuti na lamang matibay ang pagkakaibigan nila dahil kung hindi, baka nagkabugbugan na sila ng selos. Napagod ka ba? Tanong ni Miguel sa akin nang makauwi na kami. Nakaupo ako sa gilid ng kama. Katatapos ko lamang mag-shower at kalalabas lamang din niya. Sa banyo. Oo, kaya matulog na tayo dahil maaga pa tayo bukas, sagot ko. Isang linggo lang ang bibigay ko sa'yo bago ka umalis sa Beauty Care, hindi ba? Wika ni Miguel, sabay masahe sa likod ko. Oo nga po. Pagkarating na pagkarating nila, kakausapin ko agad sila, sagot ko. Good, dahil ayokong mahirapan ka kung sakaling dinadala mo ang anak natin. Lumingon ako kay Miguel. Bakit? Alam mo ba agad kung buntis ako? Natawa siya sa sinabi ko. May nangyari sa atin kaya for sure, nag-uumpisa ng mamuo yan sa maliit mong tiyan. Dahan-dahan niya akong hiniga at hinila niya ako papunta sa kanya. Magkaharap kaming dalawa at isang dangkal lang yata ang layo ng mga mukha namin. Kung hindi ka pa rin kumbinsido, pwede naman tayong gumawa ulit ngayon eh. Nakangiting sabi ni Miguel. Wala talagang kapaguran ang lalaking ito. Paano ko ba naman mahihindian kung hindi pa ako tumututol ay nag-umpisa na namang kumilos sa mga kamay niya sa braso ko. Tuluyan na akong ginupo ng antok pagkatapos na may maganap sa aming mag-asawa. Sobrang pagod ko talaga pero hinayaan ko lang siya. Nakayakap siya na mahigpit sa aking bewang habang nakasubsob naman ang mukha ko sa kanyang balikat. Kinabukasan, muli kaming pumasok. Hinatid niya ulit ako sa beauty care. Pag-akyat ko naman sa office ay nadatnan ko na doon si Isay. Mukhang kakarating lamang din niya. Hi Isay, good morning! Masayang bati ko sa kanya. Hi Malu, good morning din. Nga pala, may problema tayo. Hindi aata papasok si Sir Marcus. Wika niya sa akin. Bakit daw? Kunot noo kong tanong. May sakit daw siya, tumawag sa akin. Pinapahatid nga sa akin ng mga pipirmahan niya mga papeles. Kaso hindi ko naman alam kung nasaan ang bahay nina sir. Kaya hindi rin ako marunong sa address na binigay niya. Eh, bakit naman doon mo ihahatid? Nagtatakang tanong ko. Kasi nasa Korea pa sila tita at tito. Doon siya nakatira ngayon. Sagot niya sa akin na kinagulat ko. Di ba doon ka rin nakatira dati? Pwede bang ikaw na lang maghatid? Marami pa kasi akong tatapusin eh. Kailangan ko pang i-email si Sir Ricardo. Pakiusap ni Isay sa akin. Tumango na lamang ako kasi alam ko, importante ang mga kakailanganing pirmahin ni Marcos. Bukod doon, nag-aalala din ako sa kanya. Okay pa siya kahapon nung umalis ako eh. Kaagad kong kinuha kay Isay ang mga papers at nagpaalam na rin akong babalik before lunch dahil panigurado susunduin ako ni Miguel. Yun kasi ang sinabi niya kanina sa akin.
Pagbaba ko sa building, nagpahanap na agad ako ng taxi, kaya mabilis akong nakasakay papunta sa bahay nila Tita Isabel. Hindi ko alam doon pala siya nakatira. Masyado nga siguro silang close si Tito. Alam niya kayang doon din ako nakatira kung di ako napunta kay Miguel? Pagkababa ko sa taxi, dumiretso na ako sa guest room. Andun daw kasi to at nagpapahinga, sabi ng kasambahay. Nakailang katok pa ako bago bumukas ang pinto. Stella? Maang nasambit ni Marcos. Nagulat ata siya sa pagdating ko kaya lang umiwas ako ng tingin dahil naka-boxer shorts lang siya at nakita ko na ang katawan niya. Akala ko ba nilalagnat ka? Bakit ganyan ang suot mo? Kunot noo kong tanong pero di ko pa rin siya tinitingnan. Pasensya na, sandali lang, magbibihis ako. Uminom kasi ako ng gamot kaya pinagpawisan na ako. Wika niya sabay sarado ng pinto. Sumandal na lamang ako sa gilid at tinantay ko siyang pagbuksan niya ulit ako. Wala pang limang minuto, bumukas na ang pinto. Nakaputing t-shirt na si Marcos at jogging pants na kulay gray. Ngayon ko lang napagtanto na malaki na ang pinagbago niya. Lumaki na rin ang katawan niya at nagkaroon na siya ng muscle sa tiyan. Pasok ka. Tumuloy ako sa loob at ipinatong ang mga papeles na dapat niyang pirmahan ngayong araw sa ibabaw ng mesa. Kamusta na ang pakiramdam mo? Umupo ako sa upuan na nasa tabi ng mesa. Siya naman umupo sa tabi ng kama. Naayos na rin niya ang medyo mahaba na niyang buhok na kanina lang ay gulong-gulo. I'm okay. Naambunan kasi ako kahapon kaya siguro nagkasakit ako. Pero okay na ako ngayon. Nakangiting sabi niya sa akin. Kumain ka na ba? Gusto mo ipagluto kita ng sopas bago ko umalis? Alanganin siyang tumango. Ikaw bahala, Stella. Nagpaalam akong bababa sa kitchen upang ipagluto siya ng sopas. Paborito kasi namin yun noon. Lagi namin yung kinakain sa kantin kapag may luto sila. Siguro naman pagbalik ko tapos na niyang pirmahan ang mga kailangan kong dokumento. Magtuloy-tuloy kaya ang magandang samahan ni Stella at Marcos bilang magkaibigan? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po!